Sarap. Ito yung niluluto ko ngayon. Oh, wow. Kaldereta. Sarap. Sarap ng ating niluluto ngayong umaga. Happy Monday sa lahat. Ito yung lulutuin ko. Ang sarap. O, halina kayo. Kain na tayo. <laughs> O, di ba guys? Sarap guys. Oh. Wow, sarap. Yummy ang niluluto ko. Yummy. Kain na tayo. Halika kayo. <laughs> Sarap. Oh, sarap. Oh, ang sarap na ng ulam natin. Kaldereta. Nagimas at apo ti Ilocano nga luto mi. Ta ti Ilocano nga luto. Nagimas kaldereta. Sarap ng aking ulam. Kaldereta. Sarap. Oh, tikman na natin ang ating niluto. Tikman na natin yung sabaw niya. Oh, sarap, kaldereta. Tikman natin yung sabaw ng kaldereta. Kung masarap yung pagkatimpla. Wow, sarap. Sarap guys, sarap. Wow, perfect. Ayan. Ata apo ti Ilocano nga luto ti Ilocano. Yan. Supaya. Yan, malapit na maluto ang aking kaldereta. Oh, di ba? Malapit na siya maluto, guys. Oh. Sarap. Oh, sarap. Guys, sarap. Oh, sarap. Sarap. Oh, di ba? Sarap, guys. Tikman natin, guys. Oh, malalaki. Oh, sarap. Sarap na yan, guys. Yan, ito na yung ating kaldereta, guys. Oh, lutong-luto na. Oh, sarap. Oh, di ba? Sarap. Tikman natin. Gulay. Tikman natin yung karne niya, guys. Karne naman yung <laughs> hindi gulay, joke-joke ko lang yan. Kaldereta, sarap. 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 Ingat, kain tayo, guys.